First time ever na nakareceive si Daddy Frankie ng love letter. <laughs> LBC pa talaga. Halos 2 taon akong nagtitipid sa pagkain at gamot para lang makaipon. Para makaipon ng pambili ng Smart TV. At ngayon ay nakabili na po ako at napapanood na po kita. Wow naman. Pero nakatouch naman si tatay. Mag-isa lang siya, 61 years old. May katarata daw sa kanang mata. Tapos stroke pa siya. Maraming maraming salamat, tay, sa pag-effort mo. Nagpadala ng message sa akin. Alam kong hindi biro-biro ang gumawa ng sulat. Guys, nakalimutan ko dumating pala ito kahapon. Oh. Eh, mga kababayan, oh. First time ever na nakareceive si Daddy Frankie ng love letter. <laughs> LBC pa talaga. Uso pa ba yung ano? Rob?
Pen pal.
Akala ko ang LBC yung mga box lang eh, di ba?
Oo.
Pero pag sulat, syempre, social media na eh, message na eh, di ba? Email na. Pero nakakatuwa kasi nag-effort talaga mga kababayan. Siya si Ruben D. Rosario. Ayan. From Kasiglahan, San Jose, Montalban, Rizal. Ayan yung number niya. To Daddy Frankie Vlogs. Ay, bakit Daddy Frankie Vlogs? Daddy Frankie Official lang. Ito naman yung address. Buksan natin mga kababayan, baka kung ano to. Ngayon lang talaga ako naka-receive ng LBC.
Unboxing.
<laughs> Unboxing. Ayun. Ganun din. To Daddy Frankie rin. No? Love letter ah. Talagang nakadikit. Ito na lang para hindi ako mahirapan. <laughs> Ano kaya to? Kinakabahan ako. Ay! <laughs> Yela.
Akala ko 500.
Ala! Ay, may picture pa! Ah. Ay, naku! Maliliit yung sulat. Ang dami pa! <laughs> Pwede ba ikaw magbasa, Rob?
Wow. Stop this, huh?
Ha?
Daddy Frankie, ako po si Rosin D. Rosario, 61 taong gulang, single, walang asawa at anak. Nag-iisa lang sa buhay. Ako po ay stroke patient. 3 years ago, ay 3 years ago na. Matagal na pong gusto kong sumulat sa inyo. Kaya lang, nag-aalala ako na baka hindi nyo ako mapansin. Dahil libo-libo na ang iyong, ano? Dahil libo-libo na ang inyong inaasikaso. Bakit libo-libo inaasikaso? <laughs> Daddy Frankie, ulit na na. Halos 2 taon akong nagtitipid sa pagkain at gamot para lang makaipon. Para makaipon ng pambili ng Smart TV. At ngayon ay nakabili na po ako at napapanood na po kita. Wow naman. Napalungkot po, napakalungkot po ng nag-iisa sa bahay at may sakit po. Di po ako makalakad at nagkaroon pa ng katarata. Ang hirap basahin ang sulat niya mga kababayan. Ng kanang mata ko. Ayan. Alam ko pong busy kayo at baka wala kayong oras para pasyalan ako. Okay lang po sa akin kahit tawagan nyo lang ako. Sa kapitbahay ko po. Ayan, na kikiusap, ano? Makausap lang po kita kahit sa phone ay sapat na po sa akin. Ang hirap talaga basahin mga kababayan, pasensya na. Lumalakas po ang loob ko, ay no, lumakas po ang loob ko na sumulat sa inyo dahil napanood ko po sa TV na sinabi nyo na may schedule kayong pumunta sa Barangay Holy Spirit. Parang ang tagal na nito ah. Diba? Barangay Holy Spirit, Fairview. Malapit na po kami dyan. Kakanan lang po kayo sa, ano to? Mahirap basahin. Sa exit?
Letex pababa, ganun.
Ah, oo, latex.
Letex pababa ng Payatas. Ah, okay. At Bagong Silangan. Ayan. Ano to?
Susunod.
<laughs> Susunod na po ang...
Barangay.
Hindi, oh, ito. Crossing.
Crossing.
Crossing Montalban. Salamat po. Robin de Rosario.
Ano pa?
Ah, wala na po. <laughs> Kung pupunta po kayo dito, sana i-social experiment nyo muna ang mga kapitbahay ko. <laughs> Bakit? So, anong, naintindihan mo ba? Ano request niya?
Kahit matawagan.
Tawag lang.
Ah, tawagan lang siya. Nakabili na siya ng ano, smart TV. So, yun lang request ni...
Di pa ako nakakapit na number niyo.
Oh.
Ano number niya?
Anong pangalan niya?
Nandun yata yung number niya.
Talban Rosario.
Ha? Oo.
Robert.
Si Tatay Ruben Rosario. Ayan. Mga kababayan, nakaka-touch naman tong followers natin si Tatay Ruben. Tatay Ruben, sana mapanood mo ito at hayaan mo pag nagawi kami dyan. Hindi ko alam kung kailan mo napanood yung upload videos namin, pero I think that was 3 years ago. Diba? O 2 years ago na po. Kasi alam ko, natatandaan ko, naimbitahan ako dyan sa barangay ng nabanggit na lugar. Nagpunta na ako dyan. Siyempre, baka late na napanood ni tatay, ano? Pero nakatouch naman si tatay. Mag-isa lang siya, 61 years old. May katarata daw sa kanang mata. Tapos stroke pa siya. Sana, tay, magawi kami dyan, no?
Yung number sa dulo.
Tawagan natin. Asan?
Diyan sa ano? Diyan sa plastic.
Ay, ito. Wala.
Ayun yung from. Sa ilalim.
Ay, ito. Tawagan natin.
Oh, ay.
Sige, kunin ko yung cellphone ko. May load ba ako? Sige, tawagan na lang natin. Dahil yun ang request niya, mga kababayan. Hello, magandang gabi po. Ma'am, makikisuyo lang po sana kay ano, kay Tatay Ruben de Rosario.
Kasi sino po to?
Ah, kaibigan po niya.
Ay kasi nasa ospital po siya ngayon.
Ay, nasa ospital siya ngayon. Bakit po?
Hindi ko po alam kung ma-admit kasi mataas daw yung cholesterol.
Ah, mataas. Kaano-ano niyo po siya, ma'am?
Kapitbahay po.
Ay, kapitbahay. Sige po, ma'am. Ah, kailan siya dinala sa ospital?
Kaninang umaga po.
Sino naghatid sa kanya po?
Bali yung kapatid niya po tsaka yung ano, kapitbahay namin teenager.
Ah, okay. Sana okay lang siya.
Opo. Sino, ano pong pangalan niya?
Ah, kaibigan po niya. Pakisabi na lang po, ma'am, pagka dumating siya, tumawag si ako.
Sino po?
Ako yung pinadalhan niya ng love letter.
Ah, yung vlogger po?
Opo.
Ah, okay. Dito lang po kayo pumunta pagka, ano, kailangan niyo kausapin.
Kilala niyo po ba yung pinadalhan niya ng love letter?
Opo.
Sino po?
Hindi ko po alam kung may inano niya sa, ano, sa kapatid niya pala, sir.
Ano po?
Usapan, usapan po kasi nila ng asawa ko, yung asawa ko maghahatid. Kaso, may duty yung asawa ko. Ewan ko kung kanino niya pinadala.
Alin yung?
Kasi, kasi kasalukuyan ko kasi na nasa ospital yung anak ko din noon. Kaya ewan ko kung kanino niya pinadala.
Ilan bang vlogger pinadalhan po?
Ay, sinong vlogger ba yun? Hindi ko kasi na ano yung picture na ano niya sa akin eh, pinapakita noon kasi pabalik-balik ako sa ospital kasi na-admit ko yung anak ko dati.
Oh.
Nakaraang
Pero sa tingin niyo, ma'am, ilang vlogger po ang pinadalhan niya?
isa lang po yung lagi niyang pinapanood.
Ah, lagi niyang pinapanood. Oh.
Pinapanood niya sa TV.
Magkapit bahay lang po ba kayo?
Opo, ako po yung katiwala sa ano niya.
Ilan po ba ang anak ni tatay?
Ba?
Ilan po ang anak ni Tatay Ruben?
Wala po.
Ah, wala siyang anak.
Kaso ano siya, yung may stroke, parang stroke, matagal ng stroke.
Anong trabaho niya po?
Wala po, bali senior na po siya.
Ah, senior na. Kawawa naman. Bakit wala siyang pamilya, walang anak?
Andito naman po kami mga kapitbahay niya.
Ay, ang bait naman ng kapitbahay. Salamat po.
Pakibanggit na lang, ma'am, pagka dumating siya.
Opo. Ano pong sasabihin ko, sir?
Sabihin nyo, tumawag si ako, yung pinadalahan niya sa ano, pinadalahan niya ng love letter. Ano pangalan niyo, ma'am?
Okay. Ted Manuel po, ma.
Ma'am Ted Manuel?
Opo, pero sa pangalan ko sa ano, Maribel Manuel. Pero ang pangalan ko po, Ted, dito.
Oo. Sige, ma'am, pagka ano, baka makapasyal kami dyan.
Ah, okay po.
Thank you so much, ma'am. Maraming maraming salamat sa kabutihan niyo po.
Ah, okay lang po, sir.
Magandang gabi po sa inyo, ma'am.
Salamat.
Ako po si Daddy Frankie. God bless po.
Okay. Magandang gabi po.
Thank you po. Salamat. Ayan mga kababayan, no, tinawagan natin yung number na binigay pero sayang, wala. Hindi kami nagkausap dahil ito ang kahilingan ni tatay. Pero alam ko mapapanood mo tong upload na to, Tatay Ruben. At hintayin mo kami dyan. Balang araw dadaanan ka namin. Nandito naman tong address mo. Madali lang naman na hanapin yan. At alam din ng mga driver natin. Kaya maraming maraming salamat sa panunood mo. At maraming maraming salamat, Tay, sa pag-effort mo. Nagpadala ng message sa akin. Alam kong hindi biro-biro ang gumawa ng sulat ng ganito kahaba. Really, really appreciate po. Kaya sana loobin ng Panginoon na magkita tayo. Maraming maraming salamat, Tay, and God bless po.